Yan, shoutout po sa atin lahat mga kapatid at nandito na naman tayo. DanJoy po ang re-reaksyonan natin. Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y gwaring gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisan. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shoutout mga sa Tagadan Joy, Kilig Overload. Ayan. Marami pong salamat at tayo po ay magta-topic dito sa mga basher ni Joy. Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan po mga kapatid, iyan po ay ang theme song ng Danjoy, Kilig Overload. Hello! Ah, nandito na naman po tayo magpasaway. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ano? Ah, siguro naman ay nakapanood po kayo dito sa event na ng Kalingap nung Saturday na twenty-eight yun. Ah, alam naman natin, nandoon sila Rochelle, ang Rochelle talaga nandoon at uh, nandoon ang Jumcar. Uh, wala po ang Danjoy at saka ang Edse. Alam niyo po mga kapatid, dahil si Beyonce daw po ay may sakit, di ba? Excuse me, uh, excuses po yon dahil may sakit, kaya hindi po yun pakakapunta. At alam ko naman po, dahil sabi ni Kalingap Rab sa live niya, nagpaalam naman po si Joy. Ano po ang dahilan kung bakit na lang ninyo ay lagi na lang ninyo ibinabas si Joy? Ah, di ba? Ang alam ko po, kung mayroon hindi Nakarating, ibig sabihin po ay mayroon importante silang uh, ginawa, di ba? At hindi natin, pag nagpaalam ang isang tao, ibig sabihin, ha, may respeto sa kalingap. Di ba? Huwag tayo basta-bastang uh, mambabas na, oh, si Joy hindi nakarating at kung ano-ano ay hindi po maganda. Di ba? Hindi natin alam. Mm. Kung si Biancy nga ay natanggap natin na nagkasakit, kaya wala. Di ba? O kung si Joy naman at nagpaalam kay Kalingap Rab na siya hindi makakarating dahil may importanteng pupuntahan at alam naman natin po si Joy ay isa po yang mm, Iglesia ni Cristo, ang ating uh, kapatidan, di ba? Kaya dapat po tayo laging malawak ang panguunawa. Hindi tayo basta-bastang mangbabas. Di ba po? Kaya please, stop bashing. Di ba? Wag na wag tayong gagawa ng gulo, lalong-lalo na po kung tayo po ay hindi naman tayo pinakikialaman, no? Ay dapat naman po ay lagi tayong maunawain. Huwag tayo basta-basta pong uh, ano tawag doon, mangbabas. Dahil tayo lahat tayo, mayroon tayong kanya-kanyang uh, ginagawa. Hindi naman sa nagkataon na yung pagkakataon na yon na alam nyo naman, di ba? Mm. Sa ngayon po na sila po ay mayroong ginagawa na ano, respetuhin natin at ilabas natin po dito ang personal na buhay nila. Dahil po, hindi ko mo sila po ay may love team. Bawat ano, okay si Joy, di ba? Dapat malawakan po natin ang pag, uh, panguunawa. Dahil hindi maganda sa isang tao yung lagi na lang po kaunting kibot, may issue. Kaunting kibot, ay si Joy hindi nakarating, bakit? Sa amin po, nauunawaan namin kung hindi nakarating si Joy. Dahil alam naman natin po, di ba, ang kalagayan ni Joy. Ha? Di ba po? Kaya wag tayo basta-basta. At ito naman po, may nabasa po nga ako na ako daw po ay parang ano, ako kay Carla, sa totoo lang yun po. Hindi ko kayang iba si Carla at ano, at nandoon sa nagmi-message sa akin at bibigyan kitang reaksyon at sasagutin ko yung sinabi mo sa akin diyan sa ano, dahil si Carla po, Ipaglalaban ko po yan, gaya ng pagtatanggol ko po sa Rochelle. Opo, alam niyo po mga kapatid, ito ha, pasensya na po kayo kung hindi niyo po, ano, ako po nagbabasa ng mga comment. Kung ano man po ang mga ano, kung pinupusuan ko po yan, hindi ibig sabihin sang-ayon ako sa mga sinasabi nila. Ibig sabihin, kung may puso, sinupusuan ko, ibig sabihin, mga kapatid, nabasa ko. Hin, pero hindi ibig sabihin na sang-ayon ako lahat sa mga sinasabi nyo. Lahat po ng mga sinasabi nyo ay opinion nyo, kaya po yun ay rinirespeto ko. Kaya please, huwag tayong magbibigay ng issue na ay pinusuan. Nakaw, basta po sa Kalingap, lalo na sa mga love team, nandiyan po si Malou Delos Santos na magdidepende. At kung yung nangyari man po doon sa dance paper nila na sila Rochelle nga ang nanalo, lahat yun ay kinongratulation ko dahil masaya, di ba? Lahat sila ay panalo dahil sila po ay nag-effort doon sa sayaw. Naki, mayroon po silang ano, napakaganda nga po yung sayaw nila Carla at nila Rochelle. Talagang uh, very proud ako. Huwag mong sasabihin na ikaw ay binabas ko si Carla. Di ba? Di ba? Na, na, narinig naman natin, di ba? Sinabi ni Kuya Bal. Kaya natumba ay ano dahil hindi na kayanan ni Jumcar ni ano ano di ba? Kaya wag tayong masyadong mag-ano. Dahil ako, ano't ano man mangyayari, ipagtatanggol ko po si Carla. At hindi po yung kumo ako ay Danjoy, makiadanjoy ako, ay pwede ko nang bastusin si Carla. Nagkakamali po kayo. Dahil kahit sino sa Kalingap, sinong beneficiary ng Kalingap, never ko po yan babastusin. Iyan ang tatandaan nyo. No? Kung nasabihan ko man si Carla na medyo mataba, iyan ay bibipat. Nan, bakit ka magagalit? Di ba? Pero hindi ko sinabi, oy, ganito no. Eh, bakit inama ko ba? Oh, inama ko ba ang mga ano, lahat ng beneficiary ng Kalingap? Hindi ah.
Di ba? Nandiyan tayo, suportahan natin sila. Di ba? Lalo na kung beneficiary ni Kalingaprab, ay dapat tayo sumuporta. Ay siguro ikaw ay gusto mo lang manggulo. Hindi ka talaga tunay na Jomcar. Kasi si Jomar at si Carla talaga, nakasupport ako dyan sa dalawa. Di ba? At hindi ko mo ako'y nagre-reaction dito sa Rochelle, sa Danjoy, kahit makidanjoy ako, ay ayaw ko na sa Carla at asa Edse. Hindi. Kung may kakalaban sa kanila, nandyan po si Malou Delos Santos na ipagtatanggol. Diba? Gaya na dito, kay Joy, na hindi lang nakapunta sa anong event, ang dami ng basher. Bakit kayo hindi na tumigil? No? Ang kakaawa naman po kayo. Dahil wala namang karo, ka, wala namang dahilan para maibas niyo si Joy. Hindi rin nakarating. Oh. Diyos ko po, grabe na. Grabe talaga kayo mga kapatid. Grabe, grabe talaga kayong mga bashing talaga. Kanya-kanya. Dahil ako sa totoo lang, mga kapatid, dito na nagsasabi na ako ay bin-, binas ko si Carla, nagkamali ka. Mm. Baka ikaw ay gumagawa ng ano, dahil alam nyo po, ang tunay, ang solid na Jomcar, hindi po ganyan. Dahil kilala nyo naman ako na kahit anong mangyari, ipagtatanggol ko po si Carla. Na? At hindi po tayo nandyan na isa lang ang kakampihan natin. Kung tayo po may binabas si Rochelle, kagaya nun, di ba? Ang daming nambabas. O, sa Danjoy. Mm. Di ba? Kaya wag na natin, nayayaan na natin. Ako, sabi ko sa inyo, hindi ako nagpapaapekto sa mga basher nyo. Kahit anong gawin nyo, mga kapatid, mga basher, hindi nyo na ako matitinag, hindi nyo na ako mapaluluha dahil alam ko kung ano ako. No? Kaya please naman, ah, wag tayo yung sasabihin mo, isa ka pa rin. Noon, ah, nag, ano ako, hinangaan kita, akala ko ikaw ay reactor na ano, ano. Bakit? Inano ko ba si Carla? Hmm. Siguro ay hindi mo lang talaga naiintindihan yung kung ano ang reaction ko. 'Di ba? Pinuri ko si Carla kay si Jomar na binigay nila ang business talaga nila, kaya lang na out of balance si Jomar. Mm.
Di ba? Ano sabi ni Kuya Bal? Tinanong si Jomar, mabigat. Oh. Kaya wag kang ano. Lahat ako po, mataba ako noon. Ang taba ko noon, eighty-five kilos ako. Nung umuwi ako noon ng Pilipinas, ang taba ko. Pero hindi ko yun ikinahihiya dahil totoong mataba ako. Kaya wag tayong ano, na, kung talagang tunay kayong supporter ng Jomcar, ilawakan nyo ang pag-uunawa nyo, di ba? Lawakan nyo. Dahil kahit kailan, hindi ko po yan uh, lalapastanganin o aahamakin si Carla. Dahil isa yan sa mga pinagtatanggol ko at ipagtatanggol at pagtatanggol ko po si Carla. Di ba? Kaya tayo, nandyan tayo sa Kalinga, pagsuportahan natin sila yung love team, kagaya nilang Danjoy, uh, Edse. Uh, sa ngayon, hindi ko po alam kung tuloy-tuloy pa rin po ang love team ng Jomcar dahil mayroon na pong uh, YouTube channel si Carla. Kaya nga ako ako'y nag-congratulation kay Carla na talagang may YouTube channel na siya at ang laki nga ng views niya, nakita ko po. Uh, at tuloy-tuloy lang ang suporta, di ba? At ang gaya na nga, yung mga sinasabi ko nga dito kila Joy, kay Carla at kay Rochelle na ang bashing, tigilan na. Huwag niyong pansinin dahil ang mga basher yan, pag may nakikita yan, kahit gumawa ka ng isang daang tama, gagawin pa nilang mali. Mm. Kasi basher nga, di ba? Basher silang walang magawa sa sarili. Lahat pinakikialaman ang buhay ng may buhay na hindi naman sila pinakikialaman. Kaya ako humahanga dito kay Joy na wala man lang siyang sinasabi tungkol dito sa mga basher. Di ba? Kaya para sa akin mga kapatid, anong dahilan? Na, nakukontento na ba kayo? Masaya ba ang buhay niyo na kayo po ay nambabas ng tao? No? Ako hindi. Malungkot po ako. Pag may kaaway ako, sa totoo lang, malungkot ako. Di ba? Kasi, hindi na gaya noon na malawak ang ating gagalawan. Di ba po? Kaya, habang tayo'y nandyan sa Kalingap, sumuporta na lang na walang halong issue, mambabas, dahil kayo po ay kayo mismo ang magkakasala. Totoo yan. Totoo yan. At kung ano man ang nakikita mo sa, sa inyo, sa comment section ko, ay Respetuhin nyo. Dahil sila ay rinirespeto ko. Opinion nila yun. Yun ang sinasabi. Hindi ako sang-ayon sa mga sinasabi nila na below the belt na rin kung mag, ano, hindi ako sang-ayon doon. Kaya mga kaibigan, huwag tayong magko-comment ng mga below the belt na tungkol dito. Kasi iisa lang tayo. Iisa ang sinusuportahan natin. Iisa ang ginagalawan natin. Kundi ang Kalingap. Papaano ba tayong naging one Kalingap, one family kung lagi na lang tayong may issue dito sa loob ng Kalingap? Ang sinasabi din, dito rin sa Kalingap ang issue, ang mga bashing. Na? Pero hindi po yan alam kung sino po yan ang mga basher na yan. Yung multo. <laughs> Alam niyo po talaga, pag ang Danjoy talaga, ang daming multo. No? Ang daming multo dyan na talagang gumagala. <laughs> Kumanta na lang tayo mga kapatid dahil masyado na talagang over talaga ang mga ano, walang magawa sa sarili, no? Kaya tayo po ay kumanta na lang, ayaan po natin ang mga bashing na yan na ni Joy. Kaya para sa iyo, Joy, itong kanta ni Ate Malou, para sa iyo, inaalay ko sa iyo to. Ah! Shout out sa inyong lahat. Ayan, sa Kilig Overload. Thank you so much, Bopil Mix Vlog. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko?
Gawin, excuse me ha, sa utos ng damdamin, para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain. <coughs> Excuse me ah. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nasa mid ako. <laughs> Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo, o pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan, shout out sa inyo lahat mga kapatid, at sana po ay patuloy lang tayong sumuporta po dito kay Joy at sa DanJoy, at suportahan po natin ang lab, lahat ng love team. Uh, DanJoy over, nakakakilig kasi no. Sobra talaga at ang ganda-ganda talaga ni Joy. At uh, dito po sa ano, alam niyo po kagabi, uh, nung on, nung Saturday na ano, talaga ako'y kilig na kilig po na ito po sila Ano, Jomar at saka si Carla, di ba nakakakilig? Talagang pinasaya niya po ang bawat uh, viewers po ng uh, Jomcar, di ba? Isa na lang po, isa po ako doon na talagang kinilig at lalong-lalo na po na ngayon po ay talagang nagkakaisa at masaya lang po talaga ang programa ng Kalingap. Ayan, suportahan po natin sila Kuya Bol Santos Matubang, uh, at Edna Vlogs, at Kalingap Rab, at uh, ito po sila ano, Roel at Shershel. At si Kalingap Dan po at si Ido. So, uh, please support po natin ang Love Team, ang E D C, Jomcar, at ang Jum, uh, Danjoy, Kilig Overload, di ba? Thank you so much po kay, kay Miss Bopil Mix Vlog. Suportahan po natin. At dito po kay Cell T V P H Banat Bagsik, sa aking kaibigan, Ermagalo Mix Vlog. At dito po kay, sa mga kaibigan ko po sa Danjoy Kilig Overload, shout out po sa inyo. Hindi ko kayo talaga masaulo lahat-lahat. At kay Ate Helen, kay Sis Helen, Ma, Sis Beth, at kay Maricel Torres, ayan, Dina, uh, ano, D B, ano, Dina, Dina ba yun? Shout out sa iyo, sis. At um, dito po kay Liu Liwa, thank you so much. At Gloria Robles, ayan. Thank you so much sa inyong lahat. At um, maraming salamat po at hindi ko kayo maisa-isa. At mayroon pa po, hindi ko lang talaga ayaan mo. At talaga iyan naman ang sasaulinin ko. Ang mga pangalan nyo, kakantahin ko na lang yan. <laughs> Kaya pa dito na lang tayo sa pakakilig-kilig dahil napakaganda talaga ni Joy at talagang promise na isa siya sa mga magaganda. Na ang daming magaganda, lalo na, di ba, ang ganda ni Carla, ang ganda ni Edse. Lahat po ng ano ng Kalingap Angel, talagang napakaganda nila, di ba? Kaya shout out po sa atin lahat at God bless you po sa aking mga viewers. Thank you, thank you so much po. Paalam! Magandang gabi po sa inyong lahat. Good night. <laughs> Bye-bye at madaling araw na po sa Pilipinas at dito po ay maaga pa sa, sa Italia. Kaya paalam po sa inyong lahat. Bye-bye. We love you.